Wala kang business, tapos may baril ka, may lisensya. Saan mo gamitin yung baril na yan? May lisensya ka nga, wala ka naman business. Siyempre, katuwiran na, binigyan sila ng lisensya ng government eh. May bayad eh. Oh. Sino may kasalanan ngayon yan? O, di yung nanunungkulan ng government natin ang may kasalanan. Ba't binibigyan nila ng lisensya na wala naman mga business yan? Bigyan niya ng lisensya ang baril, yung may mga business. Kailangan talaga sa kanila yun. Pero kung wala ka naman business, may baril ka, bigyan ng lisensya, iba ng kahulugan mo yan, gagamitin sa kasamaan yan. Common sense na po yan. Kung alam niyo. Tapos nga kayo pag-aral, pero kulang naman kayo sa common sense. Buti pa ang taong walang pinag-aral, nakaintindi. Di ba, mga lods, idol? Tama ba o mali? Nandahil lang sa pera. Ganun siguro. Siguro lang, ha. Hinahabol na kumita. Siyempre, may bayad dyan eh. Lisensya yan eh. Kukuha ka ng lisensya, may baril ka, pinapayagan ng government, dahil wala naman business. Para saan yun gagawin niya yun? Kaya po, mga nanungkulan po sa atin po, mga lods, mga idol, dapat nyo interviewin na ninyo po bago nyo bigyan ng lisensya po ng baril, kung may business ba siya o wala. Kaya karamihan po dito sa atin po, marami pong tinatamaan dito po ng bubong, ng mga bala po rito. Siguro hindi natin alam kung sino nagpapaputok, dahil hindi natin nakikita. Di ba po, mga lods, idol? Tama ba, mali? Kaya minsan naman po, common sense lang po ang gamitin natin kung kayo po ay nakaupo na nasa nanungkulan ng government. Buti pa yung bata po, nakaintindi kaysa may pinag-aralan. Bata, nakaintindi nga ang bata, eh, bawal yan eh, ganun eh. May baril ka nga, wala ka naman business. May lisensya ka nga, wala ka naman business. Saan mo gamitin yan? O, pangmayabang lang sa mga kapitbahay, tsaka sa mga barkada. Paputok. Ngayon, tumama sa bubong, may tinamaan, patay. Sino ngayon managot? Yun, mga lods, idol, ang tanong natin ngayon sa karamihan. Sino kaya managot? Yan ang tanong. Siyempre, ang katuwiran ng tao ng mahuli na siyang pumutok, binigyan siya ng lisensya eh. Oh, yun talaga ang katuwiran nila.
Kaya mga lods, mga idol, ito po ay payo lamang po sa walang pinag-aralan po ng bata po. Bata po ang nakaisip po ito. Kaya ito po yung sinasabi namin. Kaya nga bilib ako sa bata na yun. Nagtatanong, "Kuya, bakit po pinapayagan nila, kuya, na binibigyan nila lisensya na wala naman po business? Para saan po gamitin nila ang baril po?" Yun ang hindi natin alam, mga lods, idol. Kaya marami pong karamihan po dito sa buong Metro Manila o sa probinsya man po na maraming tinamaan ng bala po, ng ligaw na bala po sa mga bubong na walang mga lisensya ang mga baril nagpaputok, o mayroon man lisensya ang baril nagpaputok, wala naman business. Ginagamit lang po karamihan daw sa kasamaan daw. Kaya yun ang alamin natin kung paano ang proseso nito ng ating pamahalaan. Ayan po, mga Lods Idol, maraming salamat po sa inyo po, mga Lods Idol. God bless me sa inyo lahat po. Sana po meron tayong natutunan ng konti po nang galing po sa kabataan ang tanong. Maraming salamat po. Kayo na po ang humusga dito po. Thank you very much po.